Jillian Ward, may plano na nga bang sumali sa mga beauty pageants? Cat person ba si Jillian o dog person? Hala, ang hirap, both po eh. Pero ang pets ko po ngayon is marami po akong dogs. Apat po sila, si Butter, si Suju, si Magnus, and si Gaspar. And ano po sila, Lhasa Apso and Pomeranian. Yung isa po may halo ng Chow Chow. So ang cute po talaga nila. Alam niyo po, pag uwi po ako galing taping, kahit sobrang pagod ko po, nawawala po yung stress, yung pagod kapag nandun po sila sa pinto, pagbukas ko ng pinto. Talagang hug po nila ako, kiss nila ako. So yon, wala pa raw siyang pet na pusa pero gusto sana niyang magkaroon. Kaso nga lang allergic po ang mama ko. So ayun. Kasama ni Jillian sa Captain Kitten, sina Gabby Eigenmann as Dr. Tom at ang Sparkle Stars na sina Archie Alemania as Kaloy, Angela Alarcon as Coach Abby, Kim Perez as Marty at Shuvee Etrata as Feline. Mapapanood ang Captain Kitten episode ng Daig Kayo ng Lola Ko tuwing Sabado 6:15 p.m. sa GMA Network. Plans beyond acting. Samantala, tinanong naman si Jillian kung may balak ba siyang sumali sa isang beauty pageant tulad ng Binibining Pilipinas o Miss Universe Philippines. Tutal, 18 years old na siya, maganda, sexy at mahusay kumanta. Sagot ni Jillian, "Well, hindi po kasi ako talaga passionate about sa mga beauty pageants. Pero ewan ko po, para sa akin po kasi talaga since baby po ako, buong buhay ko po is artista na po talaga ako. So ito po talaga yung nasa puso ko eh." Pero bukod sa acting, inamin ni Jillian na passionate din siya about music. "Siguro mas makikita niyo po talaga ako sa film industry. Siguro po more movies, more shows, and siguro po music. Mas ipupursue ko na po yung talent ko po sa music." So ayun, sa beauty pageants po, hindi pa po siya pumapasok sa isip ko. Nilinaw naman ni Jillian na hindi niya totally sinasara ang kanyang pinto sa beauty pageants. "Siguro lang po talaga hindi pa po siya pumapasok sa isip ko. Talagang more on doon po ako sa art po ng acting and music, kumbaga. Pero hindi po natin alam in the future." And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!